Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang ready na nga ang lineup ng Team USA laban sa Serbia. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang may isang trade na nga daw po ng Los Angeles Lakers ang natapos na ngayong araw. Bago pa man nga mga katrops, mag-umpisa ang unang game ng Team USA sa group stage laban sa Serbia ay nagkaroon muna nga ang kanilang kupunan ng finals practice kung saan pinabayaan nga nila ang kanilang mga player na magkaroon ng individual practice upang makuha nila ang kanilang rhythm. Pero nagkaroon rin naman nga sila dito ng meeting para pag-usapan ang kanilang mga gagawing estratehiya sa kanilang magiging laro. Sa ngayon nga ay wala pera naman ng ibinubulgar si Coach Steve Kerr kung sino-sino ang magiging parte ng kanilang magiging starting lineup, sadyang nagpahiwatig na rin naman nga ito nakasama pa rin dito sina LeBron James, Stephen Curry at Joel Embiid. Possible nga na hindi makasama si Anthony Davis sa kanilang first five gaya ng hinihiling ng karamihan sa mga fans. Ngunit mismong si Steve Kerr na rin naman nga ang nagsabi na ipagsasama-sama niya sina LeBron James, Stephen Curry at Anthony Davis sa mga crucial moments o minutes ng kanilang mga laban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang may isang trade na nga daw po ng Los Angeles Lakers ang natapos na ngayong araw. Sa pag-uumpisa pa lang nga ng off-season ay meron na ngang kumalat na balita sa social media na plano na nga daw pong e-trade ng Milwaukee Bucks ang kanilang starting center na si Brook Lopez. Mismong ang kanilang head coach na nga na si Doc Rivers ang nagsabi na gagawa daw siya ng mas maganda at mas bagong adaptable na defensive scheme sa kanilang lineup next season. Susubukan nga nilang magkaroon ng bagong gameplan upang sa ganun ay mag-iba rin naman ang resulta ng kanilang susunod na kampanya sa NBA next year. At para magawa nga po nila iyan ay kailangan nga daw po ng kanilang team na ilagay si Giannis Antetokounmpo sa kanilang center position upang sa ganun ay mas maging mabilis ang pace ng kanilang opensa at depensa. Sa katunayan, nakasama pa nga ang pangalan ng Los Angeles Lakers sa mga kupunan na nagka-interes sa pagkuha sa kanilang center na si Brook Lopez. Ngunit sa hindi nga inaasahan, ay may lumabas nga na balita ngayong araw na hindi na nga daw po itutuloy pa ng Milwaukee Bucks ang pag-trade nila kay Brook Lopez since wala rin naman nga silang nahanap na magandang kapalit nito sa trade market, kaya gagawa na lamang nga sila ng bagong rotation next season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.